Laman. Nakakatanggal to ng pimples, dark spots, peklat. For face and body to ha. Kung gusto nyo mabilis ang pumuti, ang lambot nito pati sa mukha pagkabanlaw nyo. Ayan, gaganyan mo lang siya. Pwede to sa seven years old pataas, buntis at lactating. Ayan.
Hi guys! Ayan, as you can see, naka-bleach ako. Hanggang baba yan, hanggang paa. Ayan, oo, pak. So, babalawan na natin siya ngayon. If tatanungin niyo kung anong bleach ang gamit ko, ito siya. This is Firm Gorgeous Glow P H Bright White Leave On Bleach.
Yan guys, maglalagay ulit ako ng Lipusia Body Wash and tingnan yung effect niya sa aking skin. Yan, hindi na ako magsasalita, bahala na kayong humusga. Ayan, bahala na kayo ha. Mapapanood nyo ng ano, walang cut-cut yan, B. Ayan. Available sa yellow basket ko.